Hello mga mare, namiss ko nga mag-voice over kaya tara samahan nyo nga muna ako for today's video. Medyo matagal-tagal na nga akong hindi nakakapag-upload ng mini vlog mga mare, kaya sana tapusin nyo pa rin hanggang dulo. Noong nakaraan pa nga tong kaganapan na to mga mare, naisipan ko nga magluto ng osam bulgogi dito sa bahay dahil namimiss ko na nga kumain sa mga Korean restaurant. Mula nga kasi nung napagdesisyonan namin ni Mister na mag-work from home na nga lang ako, ay Diyos ko, hindi ko na nga nalasahan tsaka natikman yung mga pagkain sa labas. At dahil Sabado, Linggo nga yung day off ko mga mare, kaya weekend ko nga to ginanap, kaya ngayon ko lang na-edit, kaya pagpasensyaan nyo na sa mga nag-aabang ng mini vlog ko. Chares. Madali lang naman lutuin to mga mare. Kung meron nga kayong gochujang, soy sauce, asukal sa bahay, ay Diyos ko, gamitin nyo na yun para makagawa nga ng ganito. Nilagyan ko nga rin siya ng sesame oil mga mare, tsaka ko hinalo-halo, nilagyan ko rin siya ng bawang para nga mas masarap yung lasa niya. Nung na-mix ko na nga sa mangkok mga mare yung sauce ko, ay Diyos ko, eto na nga, pinrito ko na nga sa mantika yung mga baboy na hiniwa ko kanina. Stir fry nga lang to mga mare, iprito nyo lang siya ng very very light, tsaka nyo lang siya takpan para medyo lumambot siya ng konti. Ganun. Syempre nga mga mare, siguraduhin nyo na medyo malambot nga yung baboy dahil Diyos ko, pag matigas yan ay mahirap talaga yung kagatin mamaya pag naluto na. Maglalagay nga rin ako ng konting carrots dito mga mare at nilagyan ko na nga rin ng konting repolyo dahil yun naman talaga yung luto ng bulgogi na alam ko. At pag namekos-mekos mo na nga mga mare, wag mong kakalimutan yung sauce, ilagay mo na lahat para mas malasa siya talaga. Nasa sa inyo na yan mga mare kung ano nga yung gusto nyong idagdag. Pag matabang nga, lagyan nyo ng konting asukal o kaya lagyan nyo ng konting toyo para mabalanse yung lasa niya. Pwede ka rin naman mag-add ng tubig mga mare kahit konti lang para lumambot nga yung mga gulay tsaka yung baboy dahil matutuyo rin naman yan pag pinadalisayan mo. Pwede ka rin naman mag-add ng siling green dyan mga mare, pero dahil maanghang na nga yung gochujang ay hindi na nga ako naglagay. Diyos ko, baka pumutok na yung tumbong ko. Chares. O diba? Sabi ko naman sa inyo mga mare, sobrang dali lang nga lutuin nito. Pagkatapos nga, lagyan mo nga lang ng sesame seed at meron ka ng pulutan. Pwede mo nang yayain si mister mga mare o kaya yung kaibigan mong chismosa at magtagay na kayo kahit gin bilog lang. Chares. So yun na nga mga mare, at dahil deserve ko naman dahil day off ko naman dyan, Diyos ko, ready ready na nga akong kumain at sinabayan ko na nga ng malamig na Red Horse, ganun. Alam nyo mga mare, dahil nga napalayo nga ako ng bahay, Diyos ko, ko konti lang, ay wala talaga akong kaibigan dito, eh, isang piraso lang yata. Simpleng tao lang ako mga mare, isa lang akong isang simpleng seaman's wife na walang masyadong kaibigan dahil namimili rin ako ng mga kakaibiganin ko. Wala naman akong bisyo mga mare, kundi mag-inom mag-isa kapag day off ko, kasi naman makipag-inuman ako sa kung sino-sino at kung saan-saan, ganun. At syempre mga mare, dahil respeto na nga rin kay mister dahil sobrang nagpapakapagod din siya sa abroad, ay sinusunod ko na lang na ayaw niya akong lumabas. Sa isang relasyon mga mare, lalo na LDR kayo, ay Diyos ko, give and take lang talaga. Minsan mga mare, nakakapagod na rin talaga maging independent woman dahil sa akin lahat pag wala si mister. Pero dahil nga adulting 101 is real at struggle, ay Diyos ko, kailangan talaga natin magtiis. Yun lang muna ang update natin for today's video mga mare. Kung nakarating ka nga sa dulo ng video na to, ay i-like, follow, share mo na nga rin tong video na to. Maraming salamat sa panonood.